Ano hinihintay nyo dyan? Akala nyo tatamaan ako ng bola? Lumagpas! Doon oh, doon pumunta. Layo kaya nun. Oh. Ano hinihintay nyo dyan? <laughs> Hinihintay nyo bumagsak yung bola? Para ano? Para tamaan ako? Ha? Diyan kayo magaling eh. Gustong gusto nyo yung lagi ako nasasaktan eh. Ha? Hindi ako tatamaan nun. Ang layo ng talbo ng bola eh. Sige na. Mag nag-games ako eh. Istorbo kayo. Ano?
Ano?
<laughs> Ano ginagawa niyo dyan? <laughs> Sabi ko, lumagpas yung bola. Sa layo ba naman ng tama nung ilisin ng windmill na yun? Siyempre, ang layo nun. Nandito lang ako eh. Anong gusto nyo? Tamaan ako? Hinihintay nyo pumatak dito sa ulo ko? Ha? Ha? Nga ano kayo eh. Aga-aga. Hmm.
Mm?
<laughs> Hoy, hinihintay nyo talaga ako tamaan ng bola, no? Hindi mangyayari yun, guys. Maniwala kayo sa akin, legit to, guys. Malayo yung talbo nung ano. Tumalbo dun sa, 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 sa ilog. Dun, tapos pumatak sa ilog, tapos naanod. Yun yun. Sige na, babay na. Kayo, kaantay kayo dyan eh.
Ano?